Yan oh. Yan, ano yan? Buhay na buhay ang isda na tuyuan. Oops. Yan. Yun, good morning, good morning Philippines. Good morning mga ka-viewers natin dyan na magaganda at guwapo. Mega mega love shoutout sa inyo at dito na naman tayo sa uh, tabing dagat. Uh, naghanap tayo ng ulam at low tide ngayon at malawak talaga oh, lapad oh. Yan. Shoutout po sa mga O F W dyan na namimiss yung probinsya. Tingnan nyo naman. Ang ganda na naman ng uh, hunasan oh. Lapad ng hunas. Yan, malawak yung low tide. Yan, dito na naman tayo. At kunti pa yung huli natin. Ilang piraso pa lang na shell sa loob. Hanap tayo ng kung anong mahuhuli natin dito. Ah, maraming tao doon sa kabila oh. Ah, nanguha ng mga shell. At dito tayo. Solo natin dito ngayon. Yan. Shoutout po, shoutout sa inyo lahat dyan. Ang ganda talaga. Malinaw ang tubig dagat. Malinis. Malinis na malinis. Hanap tayo ng mga shell. Kung ano ang makukuha natin. Ganda talaga ng area pag maaga. Nasa tabing dagat ka. Nakakawala ng stress. Yung. At yung mga gusto magbakasyon sa probinsya. Ah, uh, itong December ay maganda talaga mamasyal sa tabing dagat. At manguha ng mga shell, yung mga O F W. Pag makabakasyon kayo sa probinsya, punta kagad kayo sa dagat, oh. Ang sarap talaga maligo, oh. Ang linaw pa ng tubig. Ang linaw ng tubig dagat. Yan. Walang alon. Yan, ang ganda talaga. May huli na naman tayo ng alimasag. Alimasag na naman. Yan. Taba oh. Taba kayo. Tirik. Ah. Yan. Sea urchin. Yan, sarap to.
May sea urchin. Taba. Yan o. Mm. Sarap. Yun. Ano to? Yan. Ito. Yun. Blong blue. Yan o. Lalim o. Yan. Malalim na area. Yan. Ang dami ng inas oh. Yan. Alo. Galing sa kabila. Yun. Si tayo mo. Laki oh. Ganda ng bato oh. Wow. Blong blue. Ito. Yan, parang bato. Yan, shell yan. <laughs> Yan oh. Shell. Tingnan natin. <clears throat> Yan. Buhay pa oh. Oh, kunin natin. Yun. Yan oh. Yan, ano yan? Lumabas yung ano yun? Lumabas yung anong lumabas yun? Nag-close na. May isda oh, natuyuan. Yan, buhay pa oh. Mm. Buhay na buhay ang isda na tuyuan. Oops, yan oh, natuyuan sa nasan dito siya oh. Ito. Yan, pakawalan natin to. Yan. Yan. Buhay na buhay. Yan, lobster. Tik-pitik.
Yan, dito na tayo sa tabi. Yan, marami pang nanginas. At yung huli natin. Yan. Yan, may mga huli tayo. Yan ang mga huli natin. Mayroon tayong saang.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!